So ngayong araw, nag-abuno ako at para hindi maaanod yung mga abono na ilinagay natin, sinasaraduhan ko na rin sabay linilinisan yung mga damo. Kasi kapag umulan, kung hindi matatabunan, talagang maaanod. Medyo tumatanda na rin ang ating sitaw. Umiiksi na yung mga bunga, kaya kailangan nating abunuhan. Mga around one month na itong na haharvestan.